Magbabalik na sa ASAP stage ang phenomenal love team na DonBelle. Nag-rehearsal na sila at nag-recording. Tiyak na maraming fans na nakakamiss sa stage ng ASAP kasama ang DonBelle. Kaya hiling nga ng mga netizen na sana every Sunday ay napapanood ang DonBelle. Ngunit sa kanilang sked ay napaka-busy nilang dalawa. Nakakaiyak ang last scene ng DonBelle, lalo na ang scene ni Caroline. Talagang madadala ka sa kanya. Deserve na deserve niya ulit ang pang-international award. Pagdating talaga sa aktingan ni Belle ay talagang mapapawaw na mapapawaw ka sa kanya. Grabe ang effort na ginawa ni Bingo, talagang pinuntahan si Caroline para madamayan siya. Awang-awa si Bingo sa nararamdaman na trauma ni Caroline tuwing naaalala niya ang kanyang mami. Lalo na na binenta ng daddy niya ang alaala ng kanyang mami.